Sama na. So, yes po.
Prinsesa ng kusina, ma'am.
Na-search nyo na, ate?
Isa.
Mm. Four minutes lang.
Dito kami sa Los Baños. Bumili kasi ng halaman sa Calauan. Dumiretso na kami dito.
Ang nakalipas.
Dito kami kumakain dati nung nasa Candelaria pa. Dumadayo pa dito.
Tayo parada balik ka sa pag-isip.
Lechon?
three hundred?
Lechon?
Nasa container. Nasa container, tas
Yung favorite namin ay yung liwayway. Ayun, nandito sa bandang likod. Oh.
Bale, ninety-five po.
Tagal ginawa.
Mm-hmm. Bolete din ano. Anong tawag dyan?
Korean, Korean.
Bingsu.
Ha?
Uh, Korea shaved ice.
Bings.
Hindi.
Magandang gabi. Kami ay nag-iinom.
Hindi. Mabango ito.
Mabango ba? Vegan hotdog na, vegan hotdog na inihaw. Yun yung may baboy.
Hmm, ayan. Ako nga rin.
Hmm, mabango nga yung vegan.
Oo, bango.
Tapos tilapia na pinirito. Gin ang iniinom ni Mama.
Binuking pa.
Pako salad. Ako rosé. Pero yung nabili naming rosé ay napakatapang. Lasang gin din. Sila Jerold. Ay, sorry. Tapos doon nag-iihaw sila Jerold ng tilapia.
Ah, okay.
Hanggang ganyan lang yung zoom ko. <laughs> Yun na yun.
Maganda, maganda ito kakaihaw ang kabilang ano, palpak.
Hindi nga lang ako mahilig sa inihaw na tilapia.
Kailangan mainit na mainit.
More on prito talaga kami.
Parang pag nagpiprito ka sa kawali, kailangan mainit na mainit.
Tsaka yung mga sinabawan na tilapia. Hindi rin.
Anyway, kami ay kakain muna.
Hindi kasi yung dos por
Aray, <laughs> taba ako. Good morning! Kakatapos ko lang mag-work, pero sandali lang ang work ko, two hours lang. And kagabi kami dumating from Cainta. Hindi ako masyadong nakakapag-vlog pag nandun kasi sobrang busy. As in, dahil inaasikaso nga namin yung coffee shop na i-open. Grabe, sobrang hirap pala. Akala ko madali lang. Ang daming kailangan gawin. So, fa- uh, hopefully talagang next week makapag-open na kami kasi nasa final stages na kami ng mga ginagawa. Nag-i-insert lang ako or nag-insert lang ako ng mga paunti-unting clips na nakuhanan ko habang nandun kami. Pero yun, ang um, si Francis sobrang na-train na namin. So marunong na siya talaga magtimpla ng mga drinks, magprito ng fries. Kasi for now, fries lang muna yung aming food doon. Pero unti-unti kaming magdadagdag. And kapag maraming tao, kukuha na namin ng kasama si Francis. Pero sa opening, doon muna kami magstay ulit. Itong last na uwi namin, mga five days kaming nagstay doon. Grabe. Ah, tapos dahil walang parking doon, nag-overnight parking kami sa mall. Ang mahal! three hundred ang overnight parking plus yung regular parking rate na forty per day. So yung itong last sa five days, one four <laughs> yung binayaran namin sa parking. Grabe. Yung mahirap doon sa Cainta, walang parking yung uh, lugar ni Mama. Yung coffee shop kasi is tapat lang ng bahay ni Mama. So ayun, umuwi lang kami kasi yun, tagal na namin wala doon, tapos ang mahal sa parking. So sabi ko, uwi muna tayo kasi holiday, sa Tuesday pa uli may pasok. So Tuesday kami magbubukas kasi ang aming target doon ay mga estudyante. Ayun, so ngayon ako'y mag-i-edit naman ng videos after mag-work. Kailangan natin kumayod. Magandang gabi. Ay, ano ba yun? <laughs> Nandito ako sa labas. Na-try ko tong super night mode nitong camera. First time ko tong itry. Kami ay magpeperya ngayon. Wait lang. Mukhang dumidilim na eh. At saka kailangan ko ng ilaw. Baka may maapakan akong alam nyo na, hindi maganda. Wait lang. Nandito na kami sa Nagcarlan. Hindi ko alam kung maririnig nyo ako kasi tabing kalsada, medyo maingay. Maglalakad lang ng konti kasi punong-puno yung uh, kalsada ng mga nakapark dahil nga may peryahan. Ayan.
Ang ingay, no? <laughs> Ito na yung perya. Sabi ko sakay kami sa Ferris wheel eh. Kaso, <laughs> delikado. Hindi kami sumasakay pag mga perya. Ano lang, yung mga putyo-putyong ride, pwede. Pero more on kain lang talaga. Medyo maliit lang siya. Mas malaki pa rin yung peryahan sa Candelaria. Ito ang Nagcarlan. May McDo sila. At ito talaga yung pinunta namin. Yung mga kainan.
May fried noodle.
Ah, okay. May potato corner. Uh, chow fan. Sisig. Dami rin, dami rin kainan. Sorry. So, hanap muna kami ng makakainan. And may mga coffee shop din. May fruit shake. Ayan, may mga fruits. Fruit shakes. Fries, may shawarma.
Sarap.
Ayan, pwede tayo dun.
May fish cake.
Sa mga Korean, Korean food.
May langaw.
May langaw talaga sinabi. Oo nga, may langaw nga. <laughs> Bukod sa kainan, may mga tiyanggean din. Ayan. Masaya. Hindi ko alam kung anong meron, ba't may ganito ngayon sa Nagcarlan. Fiesta kaya nila?
Siguro, di ko alam.
Nakita lang namin to kagabi nung pauwi kami.
Ayun o, fish cake, ten pesos. Mura.
Sa dami ng makakain, hindi namin alam kung anong kakainin. <laughs> Nakaka-overwhelm.
Meron din doon mga egg.
First stop namin, egg and cheese sandwich dito. twenty-five ang isa. Pwede na. So, yun lang. Standing ovation ang ating pagkain. Si Jerold, binigyan namin ng pera. Sabi namin, bahala ka nang bumili. Baka kasi may mag-comment na naman, hindi nyo kasama kumain si Jerold. <laughs> Binigyan namin siya tapos sabi namin, hanap ka ng food mo. Kasi malamang magkakanin yun. So, ito yung aming egg and cheese.
Sarap.
Mm. Alam nyo ba, balak din namin mag-offer ng egg and cheese sandwich sa aming cafe.
So, at least ito, mag-gauge namin yung price. Dito, twenty-five. Sa Cainta, siguro pwedeng same or mas mataas ng konti. Buhay na buhay ang Nagcarlan. Hoy, maingay. Wala pa tayong mic. Actually, sa Rizal, meron ding perya. Pero walang mga kainan ganito. Kasi perya lang. Doon sa amin sa Rizal, Laguna. Katabi lang ng Nagcarlan. Hello, doon sa taga Nagcarlan na nanonood. Baka nandito ka rin. Kain tayo. Umorder kami ng fried noodles, expecting na noodles, pero spaghetti. Spaghetti! Tapos, <laughs> tapos yung sauce niya pang shawarma. Eh, try mo muna. Oh. Mamaya masarap. Sarap. Oh. Nagulat lang kami kasi lagi kami kumakain fried noodles. Patikim, tikman natin. Baka malamang di nyo ako naririnig ang ingay dito. Sarap siya. Sarap. Yung spaghetti.
Pero hindi siya fried noodles.
Yung spaghetti may sauce na pang shawarma. Yung mga garlic sauce. Ano pa yung nilagay ni ate? Ko alam. Tapos meron pa sana tong sahog na pork. So para siyang shawarma noodles. Bumili si Mahal ng corn. <laughs> Round three namin to. Pero small lang. Kasi bumibili kaming mango shake sa likod. one hundred pesos one liter. Pwede na.
Init.
Sabi, pakita ko lang. Ito ang aming mango shake. one liter, one hundred. Tikman natin yung shake. Mm. Hindi ka masyadong matamis. Hindi ka masyadong matamis.
Tinanong ko nga, uh, wag ng bawa.
Dami. Isang litro, one hundred, pwede na.
Oo, sulit yan.
Actually, medyo matabang nga eh.
Ah, talaga?
Parang matabang sa milk. Parang maraming ice. So, hindi rin naman siya ganun kasarap. Sakto lang. Mahilig kasi ako sa milky. Ayan, pumasok na kami. And may mga kainan din. Cotton candy. Siyempre, hindi mawawala ang cotton candy o pakulay. Mga laruan. Ano ginagawa ni Jerold? Kumakain din. Ayun.
Picture lang ako.
May bubble. City Hall nila.
Ano, ano, ano?
City Hall to.
Oo.
Ito, City Hall to ng Nagcarlan.
Tapon ko na to. Oo, uwi natin. Ha? Pag-quince.
Itong isa, ano, pwedeng manalo ng alak, tinuro ni Jerold.
Isa para may
Pero eighty pesos yung taya eh. Andun sa taas yung mga alak, mga gin.
kaya dinaya mo.
forty pesos pala pag ano, deliver.
Tambulan.
Hindi kita malayo.
Kaya na yan.
Tumaya si Jerold sa dilaw.
Tsaka green.
Tsaka green. O, tingnan natin. Saan maglalanda ang bola. Ay, sayang. Muntik na sa dilaw. Muntik na. Mananalo na sana siya.
Akala ko yellow.
<laughs> Orange. Tumaya kami sa violet tsaka yellow naman. Tag sampung piso. Tingnan natin kung may manalo sa amin. Ayan na, malapit na. Hagisan natin yung bola. Violet or yellow kami.
Hmm.
Grabe, may tumaya ng fifty dun. Ayan na, bola na daw. Violet! Violet!
Lang.
Violet! Malas talaga tayo dyan. Ano ba yan?
Muntik na ako tumaya sa black.
Sa black lumabas.
Muntik na ako tumaya.
Talo kami ng tag sampo. Babay twenty. At syempre, hindi pwedeng mawala ang popcorn kapag may perya. fifteen pesos. Ano in order mo?
Dalawa nito, dalawa.
Ah, okay. Ayaw mo na strawberry. <laughs>
Wala dito. Dalawang cake.
Ang cute ng balon ni ate.
Regular.
Ha?
So, tikman yung regular.
Hindi ka bumili ng strawberry.
Ito ah.
Bahay na kami. Excited sila. Akala may pasalubong. <laughs> Wala eh. Popcorn bawal. Ay, ay, tuwa-tuwa si Pretty. <laughs>
Wing.
Maliit lang yung ano, yung perya. So, sandali lang kami. Wala kang bingo eh.
Ay, jacket ko pala. Andyan.
Excited. Andito. Excited pa naman ako mag-bingo. Anyway, good night. Sinisipon na ako.
Cancel ang bingo.